Habang binabagtas namin ang kalsada, may nakita kong aso. Sabi ko sa kasamahan ko, "Uy, aso!"
Ano?
Sabi ko, "Tulungan natin." Ayan, at nanghihina na yung aso at nakapulupot sa mga bago ng mga dahon at saka sa mga kangkong at mga water lily.
Tayo
Ayan, so ngayon nag-isip kami kung paano namin alisin tong aso.
Bye.
So nanghihina ng aso, gutom dahil habang binabagtas namin ay 11 o'clock na, mag alas 12 na. So kung hindi namin 'to na mailigtas at mamamatay tong aso dito.
Yan, vlog yan, cellphone.
So nakakaawa, nag-isip kami ng paraan kung paano namin mailigtas 'tong aso. So yung kasamahan ko, nag-isip ko ng paraan kung naghahanap kami ng kahoy kung paano mailigtas 'tong aso. Kasi medyo malalim 'tong creek na 'to at hindi namin alam kung anong nangyari dito sa aso, kung nalaglag ba 'to o nadulas, dumaan sa mga damuhan o nahulog siya. So hindi namin ang alam kung anong nangyari dito. So habang binabagtas namin, nakita ko siya. Sabi ko, kailangan mailigtas natin 'tong aso kasi kung hindi natin na mailigtas 'tong aso ay mamamatay siya dito. So nanghihina na yung aso dito.
Dapat dito layo.
Habang tinitigan na yung aso, tinitingnan namin at lagi namin tinatawag
Video mo dado. Dado,
sa pangalang ano, hindi namin alam kung anong pangalan, no. So dumating na yung kasamahan ko, nakakita ng mahabang kahoy. So gagawin namin yung mga nakapulupot sa kanya ng mga bagon, yung mga ano, at matanggal para yung paa niya makalangoy siya. So nanghihina na siya at kailangan namin talaga mailigtas yung aso kasi kawawa naman. So buhay, buhay din 'to, mayroon din 'tong spirit sa kaluluwa, mayroon din yung ang aso, napakabait ng aso, kailangan kung marunong kang mag-alaga sa aso, ikaw ay kailangan ililigtas ka niya. So itong aso na 'to, talagang nanghihina na. So ayan, at natanggal na diyan yung ano, yung nakapulupot sa kanya. Habang naka ano at lumalapit na siya sa amin kasi alam niya na talagang iniisip niya siguro tutulungan siya. So habang tinutulungan namin siya at lumapit na siya sa amin, sabi ko, kunin mo na yung kamay mo, iabot mo dun sa paa niya.
Ayan na. Kunin mo na. Kunin mo. Kunin mo na. Iyan mo, baliktad mo yung ano.
So habang inaano namin at talagang nanghihina na talaga yung aso. So ay ang gagawin namin, sabi ko, abutin mo na yung paa niya, abutin mo na yung ano, yung kamay mo, ilapit mo na sa paa niya para makuha na habang inaano na yung aso at inaangat naman yung kahoy sa kasamahan ko.
Kunin mo. Huwag mo na mag-video, kunin mo. Dali, pa, kamay. Dali, kamay.
So Gusto niya talaga magpaligtas. Ayan at kukunin na ng kasamahan ko dyan. At talagang nanghihina na yung aso, nakapulupot sa mga bago niyan.
Yung kamay.
So hindi naman siya mangangagat guys, alam niya na talagang tutulungan siya. So habang ano, mailigtas namin ito siya, talagang nagpapasalamat ako dito sa mga kasamahan ko at nailigtas namin tong aso. Ayan at nahawakan na guys sa ano, sa paa. Ayan o, tuwang-tuwa yung aso at saka yung kasamahan ko dito, tuwang-tuwa siya. Ayan. Ayan, ligtas namin guys. Ayan, maraming maraming salamat at nailigtas namin tong aso. Ay, pagpalain po tayong lahat. Maraming salamat.
Wag na.